Mainit na usapan ngayong araw ang muling pagputok ng tensyon sa pagitan nina Ellen Adarna at Derek Ramsay. Hindi pa man natatapos ang mga lumang issue ay heto na naman at naglalagablab ang social media matapos ang matapang na pahayag ni Ellen na may hawak daw siyang mga resibo laban kay Derek. Ayon sa kanya, "This is just the beginning." Kaya naman kumulo ang komento ng mga netizen na sabik malaman kung ano ba talaga ang totoong kwento sa likod ng tahimik nilang paghihiwalay. Matagal nang kilala ng publiko ang relasyon nina Ellen at Derek, isang relasyon na puno ng kilig at inaasahang tatagal. Ngunit bigla itong natapos, walang malinaw na dahilan, walang paliwanag at parehong nanahimik matapos ang kanilang breakup. Kaya naiwan ang mga tao sa maraming tanong at haka-haka. Ngunit ngayon muli itong nabuhay dahil may bagong pasabog si Ellen na tila nagbubukas ng pintuan para sa mas malalim na kwento. Nagsimula ang lahat nang magbigay si Derek ng isang pahayag tungkol sa kanilang hiwalayan. May mga salitang tila may laman at may dating na hindi nagustuhan ni Ellen. Ito ang nag-udyok sa kanya upang maglabas ng isang diretsahang babala. "You should have stayed quiet because I've got receipts and this is just the beginning." Ang mensaheng ito ay naging mitsa ng apoy at nagbigay ng malakas na sigalot sa social media dahil sa bigat at tapang ng kanyang sinabi. Dahil dito nagkagulo sa TikTok, Facebook at X, lahat ay nagtatanong, ano ba ang hawak na ebidensya ni Ellen? Bakit ngayon lang siya nagsalita? May mas malalim bang dahilan na tinatago nun? Ano bang sinabi ni Derek na tila nagpasiklab ng emosyon ni Ellen? Lahat ay nag-iisip at naghahanap ng sagot, ngunit malinaw na ang isang bagay: handa nang magsalita si Ellen kung kinakailangan. Sa mundo ng showbiz, kapag sinabi mong may receipts, ibig sabihin hindi lang salita ang ilalabas kundi ebidensya. Screenshots, messages, pictures, recordings, kahit anong kayang magpatunay ng isang kwento. Kaya mas lalong naging matunog ang babala ni Ellen dahil kung totoo ngang may hawak siya, tiyak na magbabago ang ihip ng hangin at posibleng mabago ang tingin ng publiko sa kanilang hiwalayan. Ilan sa mga netizen ang nagsasabing dapat ay nanahimik na lamang si Derek upang maiwasan ang gulo, ngunit may ilan naman na nagsasabing tama lamang ang ginawa niyang paglilinaw. Samantala, marami ang sumusuporta kay Ellen dahil sa tapang niyang magsalita, lalo na kung pakiramdam niya ay may maling lumalabas na impormasyon tungkol sa kanya. Habang tumatagal, mas dumadami ang haka-haka. Baka daw may matagal nang hindi napag-uusapan, baka may personal na isyung hindi nalutas, o baka may lumabas na impormasyon na hindi nagustuhan ni Ellen kaya napilitan siyang magsalita. Ngunit lahat ng ito ay kuro-kuro lamang at wala pang opisyal na kumpirmasyon. Kaya naman, lalong nalilito ang mga tao at lalong tumataas ang tensyon.
Marami ang nagtanong kung ano nga ba ang maaaring ilabas ni Ellen at kung bakit niya ito piniling sabihin sa publiko ngayon na tila lumipas na ang mahabang panahon mula nang maghiwalay sila. Sa puntong ito, hindi na lamang simpleng tsismis ang nangyayari, kundi isang usaping puno ng emosyon, alaala at posibleng pain na nagmula pa sa kanilang nakaraan. Lahat ay naghihintay sa susunod na galaw ni Ellen dahil sa sinabi niyang "This is just the beginning" na tila ba nagpapahiwatig na kung may kailangang ilabas, ilalabas niya ito kung kinakailangan. Maraming netizen ang nagsasabing may posibilidad na ang hawak niyang ebidensya ay mga screenshots, messages o recordings mula sa mga panahon na nagkakaroon sila ng hindi pagkakaunawaan, ngunit may ilan ding nagsasabing baka mas malalim pa ito dahil kung simple lamang ang dahilan, hindi na sana kailangan pang magbabala si Ellen ng ganito kalakas na pahayag, kaya tuloy-tuloy ang pag-iikot ng teorya at diskusyon online. Hindi rin maikakaila na parehong may responsibilidad sina Ellen at Derek sa kanilang mga anak at sa kanilang personal na buhay. Kaya maraming netizen ang nagsasabing sana ay hindi na lumalim pa ang issue upang hindi na maapektuhan ang mga taong malalapit sa kanila, ngunit dahil sa mga binitawang salita, tila hindi pa ito ang katapusan at mas may mga darating pang rebelasyon. Sa kabila ng lahat, si Ellen ay nananatiling prangka. Hindi siya ang tipo na magpapalamon sa maling akusasyon at kilala siyang nagsasabi ng totoo ayon sa kanyang karanasan. Samantala si Derek ay sinusubukang ipakita ang panig niya sa mahinahong paraan, ngunit kumalat na ang mga interpretasyon ng netizen at marami ang nagsasabing tila may mga salitang hindi niya dapat binitiwan dahil ito ang nagpasiklab ng emosyon ni Ellen. Habang lumalalim ang issue, mas lalo ring nagkakainteres ang publiko. Ito ang dahilan kung bakit palaging trending ang pangalan nila sa iba't ibang social media platforms. Lahat ay naghihintay sa susunod na galaw sa anumang oras. Maari bang maglabas na si Ellen ng resibo? Sasagot ba si Derek? O may ibang personalidad bang madadamay kapag lumabas ang buong kwento? Sa puntong ito, maraming tanong at halos walang sagot. Ang tanging malinaw ay hindi pa tapos ang kwento. Kung totoo ngang may malaking ebidensya na hawak si Ellen, malaki ang magiging epekto nito hindi lamang sa publiko kundi sa personal na buhay nilang dalawa, kaya mas lalong naging sensitibo at maselan ang bawat kilos at pahayag na lumalabas mula sa bawat panig. Sa huli, ang tanong ng lahat, dapat bang ilabas ni Ellen ang hawak niya o mas makakabuti bang itago na lamang ito upang mapanatili ang katahimikan at respeto sa kanilang nakaraan? Kung nagustuhan mo itong video, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe. I-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong balita at mainit na issue. Maraming salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.